Rhenz Abando, the future of Gilas Pilipinas. Sigaw ng basketball fanatic sa Pilipinas. Rhenz Abando, to the Golden State Warriors. Sino nga ba sa mga Gilas player na naglaro sa 2023 FIBA World Cup ang magiging player muli ng Gilas sa mga susunod na mga international game? Ito kaya ay si Rhenz Abando na sa simula ng FIBA World Cup ay hindi nabibigyan ng minuto ni Chot Reyes. Ngunit nang mabigyan ng pagkakataon at mabiyayaan ng mga minuto, ay hindi na ito sinayang ni Rhenz Abando at agad itong nagpakita ng kanyang galing sa opensa at ganun din sa depensa. Sa unang araw nga ng World Cup, si Rhenz Abando ay binangko ni Chot Reyes versus Dominican Republic na pinangungunahan ni Timberwolves star player na si Karl Anthony Towns. At sa second game ng Gilas versus Angola, si Rhenz ay nabiyayaan ng 5 minutong playing time. At ito ay gumawa ng 2 points, 1 rebound at 1 assists. Poor outing by Rhenz Abando. Dahil nga limited minutes lang ang binigay sa kanya. Kahit sino bigyan mo ng 5 minutes playing time, wala ring magagawang maganda sa loob yon. At sa third game ng Gilas Pilipinas versus Italy, si Rhenz Abando ay nabigayan ng mas mahabang minuto at ito nga ay naglaro 15 minutes of playing time na sapat na para gumawa siya ng 8 points at 2 rebounds, at hindi lang yan, sama muna yung mga hindi nakikita sa stat sheet at ito ang hustle play at magandang depensa. At ito nga ng kanyang butitain ang 6'7" player ng Italy na si Giampaolo Ricci. At sa fourth game nila versus South Sudan, si Rhenz Abando ay nagtala ng 19 minutes of playing time. But struggling sa kanyang opensa, nagtala nga ito ng 0 points at 3 rebounds lamang. Pero bumawi ito sa depensa dahil pinahirapan niya si South Sudan guard Carlik Jones. Sa 19 minutes of playing time niya, binuhos niya ang lahat ng kanyang lakas para depensahan si Carlik Jones. Dumating pa nga sa time na nabutataan ni Abando si Carlik Jones. Kaya naman puro papuri ang nakuha ni Rhenz Abando kay Carlik Jones. Dahil sa magandang depensa at pagpapahirap niya na makaopensa si Jones. At sa fifth game nila versus Asian powerhouse team na China, si Rhenz Abando ay nagtala ng 14 points, 5 rebounds at 1 assist sa loob ng 24 minutes of playing time. Dito mas lalo niyang naipakita ang value ng laro niya sa opensa at ganun din sa depensa. Nabutitaan niya nga si NBA player Kyle Anderson. Kaya naman napansin siya ni Kyle Anderson at pinuri. At malaking dahilan nga daw ng pagkapanalo ng Gilas Pilipinas versus China ay dahil kay Rhenz Abando.